Ang unang taong nilikha ng Panginoon mula sa alabok ng lupa ay si Adan, at siya'y nabuhay nang ibinigay ng Diyos sa kanya ang liwanag na mula sa kanya mismo. Sa liwanag na iyon, namuhay si Adan ng payapa, walang takot, walang dilim sa kanyang loob. Ngunit dumating si Eva, isang nilalang na dinala upang maging kasama niya, ngunit sa pagpasok ni Eva sa kanyang buhay, unti-unting nawala ang liwanag na nasa loob ni Adan. At nang mawala ang liwanag, pumasok ang dilim. Nakalimot siya kung sino siya. Nakalimot siya kung sino ang lumikha sa kanya. At mula noon, namuhay si Adan sa mundong puno ng anino, malayo sa presensya ng Diyos na minsang nanahan sa kanya. At gaya ng lahat ng may buhay, dumating ang oras ng kanyang kamatayan. Ngunit hindi ito ang katapusan. Sapagkat ang kamatayan, ang simula ng panibagong buhay, ang tinatawag sa banal na kasulatan, ang muling pagkabuhay. Ang muling pagkabuhay ng tao ay hindi nagmumula sa relihiyon, hindi sa mga grupo, hindi sa mga gawa ng laman, kundi sa pagdating ng banal na espiritu sa kaibuturan ng iyong pagkatao. Kapag malapit na ang kamatayan mo, doon pa lamang magsisimula ang tunay na pagkabuhay mo. Ang pagkabuhay ay ang pagbabalik ng liwanag ng Diyos sa loob ng iyong kaluluwa.